Konsehal, magandang hapon po. Salamat po sa iyong pagpapaunlak, no? At siyempre nakita naman kayo sa lugar na ito. Konsehal, matanong ko lang, kung sakaling kayo po ay palarin magiging konsehal ng bayan ng Santa Maria, Laguna, ano po ang mga bagay na bigyan niyo po ng pansin na lalong matutulungan ang inyong mga kababayan?
Magandang araw din po at salamat po din sa inyong pagdalo po dito sa aming lugar. Ako po bilang tumatakbong konsehal at kung ako po ay papalarin, ang gusto ko po sana ay mas tutukan at bigyan pansin ang turismo sa bayan ng Santa Maria. Dahil nakikita ko na napakaganda ng Santa Maria, maraming pwede kaming ipakita, marami kami pwedeng i-develop, at marami din po ang mga nagtatayo din po ng mga pasyalan. Gusto ko po rin silang matulungan upang kumita ang mga hanap buhay. At the same time, magkaroon po ng trabaho ang aming mga kababayan. Gusto ko rin pong maghikayat ng mga investor kasi po ay napakalaking tulong ng investor sa bayan ng Santa Maria. Mas marami pang matutulungan na mga kababayan ko na walang trabaho at kung makakapag-invest po sila at magkakaroon po ng hanap buhay, mangangailangan po ng mga trabahador. Siyempre, i-encourage ko rin naman sa kanila na bago kumuha ng trabahador sa ibang lugar, unahin muna ang mga taga Santa Maria. Kasi yun po ang isang paraan upang umunlad din po ang aming mga kababayan. At the same time, ang mga pamilya po nila ay matulungan at kung pare-parehas po na umuunlad kaming mga negosyante, ay matututukan din ang kanilang mga pangangailangan itong mga trabahador natin. Sila po ay po pwedeng mag-create din ng kanilang hanap buhay. At the same time, sila ay magiging isang negosyante. Total naman po, nasa sektor na po ako ng negosyo. Isa po ako sa pwedeng maging mentor nila, mai-guide ko sila para po ay mas mapalago ang mga hanap buhay din po ng aking mga kababayan. Kaya yun po yung isa sa gusto kong tutukan po sa aming bayan ng Santa Maria upang ang aking mga kababayan hindi na pumunta o lumabas pa ng bayan ng Santa Maria at nananatili na kasama ng kanilang pamilya na sila ay kumikita.
Nasabi mo na bigyan mo ng pansin ng halaga itong turismo, no, sa iyong bayan. Ano bang meron sa bayan ng Santa Maria na pwedeng pasyalan ng ating mga kababayan na dito sila mag-invest ng negosyo na sinabi mo, no? Ano bang meron dito sa inyong bayan na pwedeng matulungan din ng mga investors?
Tulad po ng sa amin po may mga maliliit at malalaking restaurant na. So, meron pong dumadayo na rin ng mga taga iba't ibang lugar. So, kung mas madadagdagan pa namin ang mga kainan, ay mas maganda. Meron po kaming napakagandang batis. Meron pong talon na talagang pwede po namin na ituro o i-guide ang mga tao na Mai-open po ng mas maayos, maganda. At the same time, kami po ay makahakot po ng turismo.
Hmm.
Marami din po ang nagbubukas po ng camping site na sana po ay naipapakilala ng maayos. Meron din po dyan nagtatayo ng mga Airbnb. So marami po kasi dito sa Santa Maria din na ang mga bahay ay walang nakatira. Kasi po maaaring nasa ibang bansa, maaari naman nabili nila kaya lang marami na rin silang bahay. So pwede rin po namin i-encourage na gawin pong Airbnb. Ano po, para po ay ang mga kababayan namin ay kahit sila nasa ibang bansa man o nasa ibang lugar, at the same time po ay makakapag tayo din sila ng hanap buhay. At yun po ay isang magandang paghatak po ng turismo sa aming bayan.
Mm. Kumusta po nung ngayon, kasagsagan ng mga pangangampanya po ninyo? Kumusta po ang pulso ng inyong mga kababayan?
Sa ngayon naman po ay maayos naman po ang kanilang sitwasyon o pulso po nila at marami din po naman ang mga talagang nangangailangan pa ng tulong. Kaya po sa bawat araw na may nakikita ako, may nakakausap ako o may napupuntahan ako ay nananaig at nangingibabaw po sa akin na talaga po palang pwedeng may gawin ako. Pwede po akong makatulong sa aking mga kababayan dahil po ang inyong lingkod ay isa rin pong dating mahirap. Talaga pong ako po ay ang pamilya ko ay nagmula talaga po sa wala at nagsumikap po ako. Kaya pwedeng-pwede ko pong i-share sa kanila kung ano pa po ang pwede nilang gawin kung gusto nila. Marami nga po nagsasabi, "Ma'am, papaano po maging katulad ng isang Esperanza?" Kaya yun po, kayang-kaya ko pong i-share sa kanila para maging positibo rin po sila sa buhay.
Ito po ba ang nagbigay sa inyo ng inspirasyon o nagtulak sa inyo para kayo pumasok sa mundo ng serbisyo publiko?
Isa po ito dahil nakikita ko po yung aking mga kababayan, may mga kababayan po ako talaga na kapos po, lalo po pagdating sa mga kalusugan, nakikita ko po na talagang lumalapit naman po sa akin. Kaya kumbaga, bagamat ako ay busy-busy sa aking hanap buhay, pero hindi po talaga pwedeng silang baliwalain pag lumalapit. Kaya po nakita ko rin na dapat isa rin po sila na matulungan ko. Mai-share ko naman yung alam ko para sa aking mga yung blessing, maitulong ko rin po sa aking mga kababayan, lalo't higit sa bayan ng Santa Maria po.
Panawagan niyo po sa inyo pong mga kababayan, lalo't higit sa hindi pa lubos na nakakilala kay Esperanza.
Magandang araw po mga kababayan ko. Sa mga hindi pa po nakakilala, ako po si Esperanza R. Jaurigue, tubong Paoo, Santa Maria, Laguna. At naging OFW po ako ng 20 taon. Talagang ako po'y sa edad ko pong 18 taon, ako po'y nakipagsapalaran sa bansang Italia dahil po sa kahirapan ng buhay namin. So, dun ko po nakita ang mas mahirap pala ang nasa ibang lugar o nasa ibang bansa. Kung kaya't ako po ay nagpursige. Sa 20 taon ko po, pinagsikapan ko na hindi masayang ang aking pag-iibang bansa. Kung kaya't ang akin pong layunin ngayon ay nung umuwi nga po ako dito ay wag na akong bumalik sa ganong sitwasyon. Kaya't pinagbuti ko po, hinawakan ko ang aking talagang sa sarili ko, sa puso ko na ako ay patuloy kong papaunlarin ang sarili ko at ako po hindi magdadamot, bagkus ako po ay tutulong sa aking kapwa. Kung kaya't sana po ay mapagbigyan po ninyo at mabigyan ng pagkakataon na makapagsilbi naman ako. Kumbaga po, yung pong oras ko, sa tagal na po ako nasa hanap buhay, yung oras ko naman kahit kaunti ay makapaglingkod naman po ako sa aking mga kababayan, lalo't higit sa mga nangangailangan. Kasi po ay ito sa pag-ikot-ikot ko ay talagang napupunit po ang puso ko sa nakikita ko sa ibang sitwasyon ng aking mga kababayan. Baka po ito ay talagang nakalaan para sa akin, kung kaya't pagbigyan po ninyo ang isang Esperanza Jaurigue at gustong-gusto ko po na makatulong sa aking mga kababayan.
Kung sakaling kayo po ay siyempre gustuhin ng inyong mga kababayan at palarin ka sa ngayong 2025 midterm elections, anong unang gagawin mo kapag ikay naupo na sa konseho?
Siyempre po, unang-una ako magpapasalamat. Ano po? Unang-una, babalikan ko dapat ang aking mga kababayan na lalo't higit ang nagtiwala. Ano po? At siyempre, yan nga, bukas palad na talagang gusto kong ihayag sa kanila ano po ba yung aking gusto. At siyempre, bukod po doon, tanungin ko rin sila, ano bang kailangan nila? Anong pwede kong gawin para sa kanila? Yan po yung unang-una kong gagawin.
Maraming salamat po, ma'am, sa ibinahagi po niyo pong siyempre mga karanasan at sa inyo pong mga layunin.
Maraming salamat din po.